Good morning! For this video ay mag-aabono pa ako ng mga saging na ko dito sa ano. Abunuhan ko po siya ng uh, mix abono. Ayan. Synthetic. Kasi hindi na ang lupa dito, medyo ano lang, kaya kailangan talaga ng apply ng abono na synthetic. Ayan. Ito, may, may mix sa ilalim to. Okay, ihalo ko. Sa ilalim, maraming urea. At saka nine sixteen. Kaya haluin ko. Ayan. Ito pa yung sixteen, yung bilog-bilog. Oh. Itong bilog ay yung sixteen at saka fourteen. Ang tagal po hindi umulan. Kahapon lang umulan. Kaya sasamantalahin ko na na maabunuhan ko sila. Para na meron silang ano. Unahin ko muna yung lakatan. Ayan. Naglagay din po ako ng abo. Ayan po. Dito po, ayan po, na binungkal. Yung mga binungkal, tinaniman ko po yan ng luya. Para hindi kansi sa space. Or hindi sayang ang space. Ayan. Ito may sakit. Sayang. Ayan. Ito mayroon ding ano, konting depekto, pero pag, pag hindi siya mabalik sa ano, normal, papalitan ko na lang yan. Ito medyo malaki na kasi nauna ko itong tinanim dito. Ito latundan po ito. Latundan. Latundan na po ito. Ang latundan po ay hindi masilan kagaya ng lakatan. Ang lakatan kasi napakasilan. Ayan, bagong tanim po yan. Eh, eh, natanggal ang aking ano. Dali. Ayusin ko muna. Yan, kamuntik na matapon aking abono. <laughs> Tanggal ang tali. Buti na lang na ano ko. Ito. Ito nga, medyo nagkaroon ng sakit siya pero ah, maulian yan.
Ito, lapit na tumunga. Ito yung dating saging dito. Tinanim nung dating nagtatanim dito. Kaya ito yung pinala, pinarami ko. Malapit na po yung mamunga. Ito, lakatan din to. Ito yung pinakaunang tinanim ko dito. Meron nga dun, oh, pero parang may sakit. Pero sige lang. Uy, maigo ko rin mo, Nay! Latundan. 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 Marami-rami na rin natanim kong saging. Pamumunga to, makakapera na to to. Lakatan. Damage ng mga hayop. Ayan si Papi, sinamahan niya ako. Malungkot si Papi ngayon, bakit kaya? Yung maliliit po, nilagyan ko ng abono kasi masilan pa sila. Ay, nilagyan ko ng abo. Ayan. Di doon, tama na po ito kasi doon mag-abono pa ako doon sa mas matanda na lakatan. Thank you for watching. Ayan po. Ayan. So, bali itong area na to ay pupunuin ko to ng saging. Pero dahan-dahan lang kasi ang similya ng lakatan ay konti lang. Thank you for watching.